Isang maliwanag na araw, nagkwekwentuhan kami ng aking matalik na kaibigan na si Jennifer. Alam mo ngay, hindi ko alam kung ikaw rin, pero 5 minutes late umuwi mga parents ko. Feeling ko na disgrasya na sila. Sabi sa akin ni Jennifer. Grabe ka naman. Pero oo din. Ika ko naman pabalik. At sabay kaming nagtawanan. Kinalaunan ay nagsiuwian na kami at maya-maya lang ay nakauwi na ako at nakasalubong aking ama na papalabas. Oh, ayan ka na pala nak, sabi ng aking ama. Bakit pa? Saan ang punta mo? May errand ako sa amin. Uwi ako mga siguro 10 p.m. Di bale, nakaluto na ako ng gabi yan. Tatawagan na sana kita para sabihin, kanina lang. Okay ba? Ingat! Mag-uwi ka ng pasalubong ha? Ha? Aba, syempre naman. Sinimula na ng aking ama ang kanyang pag-alis at papaalam kaming kumaway sa isa't isa. Dali-dali naman akong pumasok. Ay, sa labis kong pagod, ay agara naman akong natulog sa aking kwarto. Kinalaunan ay nagising ako sa gutom at napansing hating gabi na. Ha? Bumaba ako na hinahanap si Papa. Hmm? Hindi pa ba siya nakakauwi? Pa? Pangalawang tawag ko, ngunit wala pa ring sumasagot. Hating gabi na ah. Saan na kaya siya? Nag-aalala na ako. Di lang ito 5 minutes. Paglipas ng ilang segundo, ay narinig ko ang pakatok sa pintuan. Papa! Dali-dali akong tumakbo patungo sa pintuan at napahinto ako. Papa? Patuloy ang pagkatok. Papa? Napatingin ako sa butas ng silipan ng pinto at nakita ko ang mukha ng aking ama. Ngunit, hindi siya sumasagot. Pa? Anong nangyari? Sumagot ka please! Natatakot na ako! Patuloy ang pagkakatok at sa halip nito ay nahimatay ako at tuluyan nang nawalan ng malay. Sa aking paggising ay naramdaman ko ang sinag ng araw. Umaga na. Tumigil ang pagkakatok.
Tumingin muli ako sa silipan at nariyan pa rin ang mukha ng aking ama. "Papa?" Mahinhin kong sinabi. Nagdalawang isip ako na buksan ang pinto. At sa aking pagbukas ay bumungad sa akin ang nakasabit na ulo ng aking ama.